Ikaw ay sinusubok at hindi mo ito alam. Matagal bago ang unang petsa, bago ang mga papuri, bago mo pa man maramdaman ang kanyang interes, nanonood na siya. Tahimik, banayad, walang awa. Pinagmamasdan niya kung paano ka tumugon sa katahimikan, kung paano mo dinadala ang iyong sarili sa ilalim ng pag-igting, kung gaano ka kagaling tumugon, at kung gaano ka kadesperadong magpahanga. Wala sa mga ito ay random, ang mga ito ay hindi kaswal na pakikipag-ugnayan ngunit psikolohikal na pagsisiyasat. Hindi ka niya sinusubukang sirain, sinusubukan ka niyang i-classify. Hindi sa kung ano ang sinasabi mo, ngunit sa kung ano ang iyong sinasabi hindi pwede itago, ang iyong kalmado, ang iyong instincts, ang invisible gravity na iyong palabas o kulang. Karamihan sa mga lalaki ay nabigo ng hindi namamalayan, hindi dahil sila ay mahina ngunit dahil hindi nila alam na sila ay sinusukat. Ibinasura nila ito bilang e isang vibe o maliit na usapan, ngunit nagsimula na ang pagsubok at sa oras na mag-react sila, huli na ang lahat. Sa video na ito, malalaman mo ang pito tagong sikolohikal na pagsusulit na ginagamit ng mga babae para palakihin ang iyong lakas. Ang ilan ay halos hindi matukoy, ang iba ay mag-alog ng iyong ego hanggang sa kaibuturan. Ngunit ang bawat isa ay napagpasyahan. Nabigo ang isang pagsubok lamang, at mawawalan ka ng tiwala, pagkahumaling, at paggalang sa kanya, hindi sa isang eksena o babala, ngunit tahimik at permanente. Kung gusto mong mamuno sa halip na habulin, manatili hanggang dulo. Ito ay hindi tungkol sa mga trick, ito ay tungkol sa kaligtasan sa nakatagong laro ng kapangyarihan at pangunawa. Pagsubok isa, isang banayad na hamon sa iyong otoridad. Hindi ito kasama ng sigawan o drama. Sa katunayan, halos hindi ito mukhang conflict sa lahat. Nagsisimula ito sa isang maliit na bagay, isang mapaglarong pagpuna, isang biglaang pagkagambala, isang komento na bahagyang nagpapababa sa iyong paninindigan. Tatanungin niya ang iyong piniling salita, kutyain ang iyong plano, o tataas ang isang kilay sa iyong kumpiyansa, walang agresibo, sapat lang upang ilipat ang power dynamic ng isang pulgada. At kung pumikit ka, nakikita niya ito. Hindi ito tungkol sa paksa, hindi ito tungkol sa paksa. Ito ay tungkol sa larangan ng puwersa sa likod ng iyong mga salita. Hindi siya namimili ng laban, nararamdaman niya ang mga bitak sa iyong baluti. Ang gusto niyang malaman, nang hindi sinasabi, ay simple lang, mahawakan ba ng lalaking ito ang frame, o kailangan niya muna akong maniwala sa kanya? Dahil sa sandaling kailangan sa iyong otoridad ang kanyang pag-apruba, isinuko mo na ito. Isipin mo ito, kumpiyansa kang nagsasalita tungkol sa isang proyekto o plano, at ikiling niya ang kanyang ulo, mukhang basic lang iyon. Ano ang ginagawa ng karamihan sa mga lalaki?
Naglilista sila ng mga credential, nag-over-explain, at nagsusumamo sa kanilang kaso, sa pag-aakalang ipinagtatanggol nila ang kanilang sarili, samantalang sa katotohanan, dumudugo sila. O sa isang relasyon, gumawa ka ng malinaw na desisyon kung saan kakain, kung ano ang ipapabook, at kinuwestiyon niya ito. Sa halip na mahinahon na muling pagtibayin, ang overtalk ka, nakikipagtawaran para sa kanyang kasunduan. Kaya lang, pinagpalit mo ang pamumuno para sa pahintulot. Nagbabala si Machiavelli, ang mga lalaki ay nararapat na tratuhin ng mabuti o durugin. Bakit? Dahil ang otoridad na nag-aanyaya sa hamon ay tuluyang napabagsak. Ang kanyang hamon ay psikolohikal. Ayaw niyang sirain ang iyong frame, gusto niyang malaman kung totoo ba ito. Kaya ano ang iyong galaw? Huwag ipagtanggol. Huwag ipaliwanag. Huwag lumaban para sa pagpapatunay. Hawakan ang frame. Tumugon ng may kalmadong katiyakan, isang grounded na tono, kaunting mga salita. Ang isang tunay na pinuno ay hindi nangangailangan ng palakpakan, kailangan niya ng kalinawan. At kung hindi mo kayang hawakan ang kalinawan sa ilalim ng banayad na presyon, hindi ka makakaligtas sa unos na hindi niya alam na dinadala niya. Ngayon, lumalim tayo. Dahil ang susunod na pagsubok ay sumisira sa mga lalaking nalilito ang pag-apruba sa kapayapaan. Pagsubok dalawa, drama na walang malinaw na dahilan. Parang suwebe ang lahat hanggang sa biglaan, hindi na. Emosyonal siyang umatras. Ang kanyang mga tugon ay nagiging mas malamig, ang kanyang tono ay nagbabago mahinahon, ngunit hindi mapag-aalinlanganan. Nagbabato siya ng hindi malinaw na mga paratang na hindi mo lubos maisip, nagbago ka kamakailan. Pakiramdam mo malayo ka. Nahuli ka ng walang bantay, nag-agawan upang i-rewind ang linggo, naghahanap ng mga text at pag-uusap para sa isang lohikal na dahilan. Ngunit narito ang katotohanan, walang dahilan. Iyon ang pagsubok. Ang sandaling ito ay hindi tungkol sa kung ano ang iyong sinabi o ginawa, ito ay tungkol sa kung ano ang iyong reaksyon kapag ang emosyonal na lupa ay nawala sa ilalim mo. She's probing, emosyonal ba ang lalaking ito, o hahabulin ba niya ang katatagan sa sandaling bawiin ko ito? Nagbabala si Machiavelli, mas ligtas na katakutan kaysa mahalin kung kulang ang isa sa dalawa. Karamihan sa mga lalaki ay nabigo dito dahil hinahangad nila ang pag-ibig sa lahat ng paraan. Natatakot sila sa kawalan ng katiyakan, kaya nag-agawan sila upang ayusin ang hindi kailanman nasira, inilalantad ang kanilang dependency. Isipin, tumahimik siya sa loob ng sampung oras pagkatapos ng mga araw ng init. Nataranta ka, nagdodoble text, nagtatanong kung may mali. Sa tingin mo ay nagpapakita ka ng pagmamalasakit, sa totoo lang, inamin mo, kinokontrol ako ng iyong emosyonal na pagkasumpungin. O sa isang relasyon, nagdudulot siya ng tensyon sa wala. Nagsusumamo ka para sa pagkakaisa, desperado na pakinisin ang mga bagay. Ngunit nabigo ka na. Sa halip na iangkla ang bagyo, naging bahagi ka nito.
Ang tamang tugon? Hayaang dumaan ang bagyo. Hawakan ang iyong emosyonal na ritmo. Huwag ipaliwanag ang kalituhan na may higit pang kalituhan. Huwag magmakaawa. Tumayo ng tahimik, nakaground. Magsalita ng malinaw, hindi pag-aalala. Hayaan ang katahimikan na gawin ang mabigat na pag-angat. Kapag ang isang lalaki ay nananatiling hindi natitinag sa kaguluhan, nakikita niya ang isang bagay na pambihira, isang lalaking hindi sumasayaw para sa emosyonal na kaligtasan, kumukurap kapag umuuga ang frame, o binabago ang kanyang sarili upang tumugma sa lagay ng panahon. Lakas yan. At ang lakas ay nakakakuha ng tiwala, pagnanais, at paggalang. Ngayon, sumulong tayo. Ang susunod na pagsubok ay hindi dumating sa mga salita, ito ay dumating sa katahimikan. Pagsubok tatlo, tahimik na pag-urong. Ang katahimikan ay nagsasalita ng mas malakas kaysa sa anumang argumento. Walang drama, walang komprontasyon, unti-unting pag-urong. Sumisigaw ang walang kahirap-hirap na init na minsan niyang pinaulanan ka. Pinaikli ang mga tugon. Lumalamig ang enerhiya. Hindi ka niya tinatanggihan ng tahasan, she simply withdraw, leaving you questioning what went wrong. Is she drifting away? Should I address this? Ngunit narito ang ganap na nakakaligtaan ng karamihan sa mga lalaki, hindi ito pagtanggi, ito ay paghahayag. Hindi siya umalis, siya ay nagmamasid. Sino siya kapag huminto ang mga gantimpala? Ang sinumang tao ay maaaring magtiwala kapag ang lahat ay nangyayari sa kanyang paraan. Pero sino ka kapag natuyo ang validation? Kapag nawala ang ego stroke? Ito ay kapag ang iyong tunay na pagkatao ay lumitaw, nahubaran. Nakita ni Machiavelli nitong mga siglo na ang nakalipas, ang pangakong ibinigay ay isang pangangailangan ng nakaraan, ang salitang sinira ay isang pangangailangan ng kasalukuyan. Ang kanyang init ay nagsilbi sa layunin nito, ngayon ay sinira niya ang pattern sa madiskarteng paraan. Sinusubukan niya ang iyong emosyonal na pundasyon, hindi sa pamamagitan ng iyong sinasabi, ngunit sa pamamagitan ng kung paano ka tumayo sa katahimikan. Isipin, ang mga pang-araw-araw na mapaglarong teksto ay biglang nagiging isang salita na tugon. Ang enerhiya ay nagbabago. Nag-agawan ka ba? Doubling text. Subukang buhayin kung ano ang dati. Sa desperadong pag-abot na iyon, ipinagtatapat mo ang lahat, na ang kanyang atensyon ay nagdidikta ng iyong halaga, na ang iyong pagtitiwala ay hiniram sa lahat ng panahon. O sa isang nakatagong relasyon, kapag siya ay nag-withdraw, sobra ka bang nagbabayad ng mga regalo, hindi nakuhang paghingi ng tawad, labis na papuri. Hindi ito pag-ibig, ito ay negosasyon.
Hindi leadership kundi bargaining. Napatunayan mo lang na ang kanyang pananahimik ay may higit na kapangyarihan sa iyo kaysa sa iyong sariling pag-aari. Ang panalong hakbang. Salamin, huwag mong habulin. Panatilihin ang iyong dignidad, hindi ang iyong desperasyon. Manatiling naroroon ngunit hindi nagsusumamo. Hayaang maranasan niya ang bigat ng iyong hindi matitinag na halaga kapag nawala ang pansamantalang init. Ang tunay na hinahanap niya ay hindi isang lalaking nangunguna sa kanyang atensyon, ngunit isang taong nananatiling kumpleto nang wala ito. Hindi ito galing, ito ang pinakahuling lakas. Ngayon ay nagpapatuloy tayo sa huling pagsubok, ang isa kung saan halos lahat ng tao ay nabigo ng hindi man lang napagtanto kung bakit. Pagsubok apat, mga trigger ng estado, ibang mga lalaki. Kaswal niyang binanggit ang isang lalaking katrabaho na talagang nakakakuha ng kanyang mga biro, tumatawa sa text ng ibang lalaki sa tabi mo, o nag-iwan ng nostalgic na komento tungkol sa kanyang dating, walang galit, walang drama, isang banayad na pagbabago sa hangin. Ang iyong isip ay tumatakbo, interesado ba siya sa iba? Ngunit ang katotohanan ay, hindi niya sinubukan ang iyong kompetisyon, sinusubok ka niya. Ito ay hindi tungkol sa pagkakanulo, ito ay tungkol sa katayuan. Gusto niyang makita kung gumuho ka kapag ang iyong pride ay bahagyang tinutulak, kung ang iyong kumpiyansa ay totoo o isang pagganap lamang sa kawalan ng mga karibal. Nagbabala si Machiavelli, nakikita ng lahat kung ano ka, kakaunti ang nakakaranas kung ano ka talaga. At sa sandaling ito, eksaktong natutukoy niya kung sino ka. Karamihan sa mga lalaki ay nabigo dito ng hindi namamalayan. Naririnig nila ang tungkol sa lalaki mula sa U N at biglang, ang kanilang focus ay lumipat sa isang hindi nakikitang kakumpetensya. Nagtatanong sila ng mga kaswal ngunit punong-punong mga tanong, nagkukunwaring walang pakialam, pagkatapos ay umikot pabalik sa ibang pagkakataon na nagpapakita na ang kanilang seguridad ay hiniram na. Sa mga relasyon, maaari pa nilang tingnan ang kanyang telepono na nagtatakip ng gulat bilang pagbabantay. Ngunit ang bawat reaksyon ay nagsa-broadcast ng parehong katotohanan, ang iyong katatagan ay nakasalalay sa kanyang pag-ugali, hindi sa iyong sariling pundasyon. Ang tamang tugon? Huwag pakainin ang pagsubok. Ngumiti, magredirect, at manatiling hindi natitinag, hindi dahil nagpapanggap kang walang pakialam, kundi dahil panloob ang iyong kumpiyansa, hindi natitinag. Hindi siya naghahanap ng selos o sapilitang pangingibabaw, hinahanap niya ang lalaking nananatiling grounded kapag masikip ang silid. Kapag hawak mo ang frame ng walang kahirap-hirap, pumasa ka ng hindi sinusubukan. Kapag nag-react ka, nabigo ka ng hindi mo namamalayan. Ito ay hindi tungkol sa pagtitiwala, ito ay tungkol sa pagkakalibrate. Ngayon, darating ang huling pagsubok, hindi ang iyong isip o katayuan ang tinatarget, kundi isang bagay na mas malalim, ang iyong pangunahing pagpipigil sa sarili.
Pagsubok lima, pagsubok ng tukso, kaya mo bang kontrolin ang apoy? Dito nabigo ang karamihan sa mga lalaki nang hindi niya napagtanto na sila ay sinusubok. Ito ay hindi tungkol sa sex, atraksyon, o kahit na pisikal na kimika. Ito ay tungkol sa kung sino ang may hawak ng mga bato kapag ang pagnanasa ay pumasok sa silid. Hindi siya magsasalita, ngunit madarama mo ito, isang sulyap na huminto ng napakatagal, isang dampi na nagtatagal, isang pagbabago sa kalapitan na wala pa noon. Hindi ka niya iniimbitahan, siya ay nagmamasid. Panonood upang makita kung gaano kabilis ang iyong pagtitimpi sa sandaling ang tukso ay kumikislap sa buhay. Naunawaan ito ni Machiavelli, ang isang prinsipe ay dapat matutong makabisado ang kalikasan ng hayop. At ang halimaw ay naninirahan sa loob mo, ang hilaw, mapusok na kagutuman na, kapag hindi napigilan, ay nagpapalit sa iyo mula sa isang pinuno tungo sa isang tagasunod ng iyong sariling mga salpok. Ang lalaking agad na nagre-react sa isang panunukso, na humahabol sa sandaling uminit siya, ay hindi nagpapakita ng kumpiyansa. Inilunsad niya ang kanyang tali, larawan ito, nanonood ka ng pelikula, at ang kanyang binti ay dumidikit sa iyo. Isang sisingilin na katahimikan ang namamagitan sa inyo. Karamihan sa mga lalaki ay sumusulpot masyadong sabik, masyadong mabilis na iniisip na sinasamantala nila ang isang pagkakataon. Sa totoo lang, sumusuko sila ng kapangyarihan. Dahil sa sandaling lumaki ka ng walang pagpipigil, ikaw ay mahuhulaan. Hindi siya humiwalay dahil hindi siya interesado, humiwalay siya dahil ipinakita mo sa kanya na may expiration date ang iyong pagpipigil sa sarili, o sa isang relasyon, lumalakad siya ng may mapaglarong sulyap, mapanuksong ugoy. Kung iwan mo ang lahat, ang iyong pagtuon, ang iyong layunin na sundin, inamin mo na ang kanyang kaunting pagbabago sa enerhiya ay maaaring madiskarte ka. Na ang iyong presensya ay hindi isang pagpipilian, ito ay isang reflex. At walang pumapatay ng atraksyon na mas mabilis kaysa sa isang tao na ipinagpalit ang kanyang gilid para sa panandaliang pagpapatunay. Ang pas. Hayaang huminga ang tensyon. Itugma ang kanyang enerhiya nang hindi sinasalamin ang kanyang bilis. Manatiling naroroon, ngunit huwag ubusin ang sandali tulad ng isang taong nagugutom sa isang piging. Ang taong kayang humawak ng puwang para sa pagnanasa ng hindi pinamumunuan nito ay hindi basta-basta nakapasa sa pagsubok, isinulat niya itong muli. Hindi siya desperado para sa kanyang init, siya ang nagiging apoy na hindi niya kayang labanan. Ngayon, palakasin mo ang iyong sarili. Ang susunod na pagsubok ay hindi tungkol sa pagnanais, ito ay tungkol sa pagbuwag sa huling ilusyon ng kontrol na sa tingin mo ay mayroon ka. Pagsubok anim, pagsubok sa hangganan, nagpapatayo ka ba o maarte lang? Dumating ito na nakatago bilang katatawanan, isang mapanuksong jab, isang sarkastikong komento, isang kwento na sapat na matalas upang ipakita kung ano ang nasa ilalim ng ibabaw. Hindi ka niya inatake, siya ay nagsusuri. Hindi para sugat, ngunit upang alisan ang takip, ang iyong lakas ba ay tunay, o isang gawa lamang na ginawa mo kapag hindi hinahamon?
Bawat tao ay tila hindi matitinag hanggang sa ang kanyang kakayahan ay maputik, hindi sa galit, kundi sa pagtawa. Nakita ni Machiavelli ang katotohanang ito ilang siglo na ang nakalilipas. Ang unang paraan para sa pagtatantya ng katalinuhan ng isang pinuno ay ang pagtingin sa mga lalaking nasa paligid niya. Gayun din, sinusukat niya ang iyong emosyonal na arkitektura sa pamamagitan ng kung paano ka tumayo kapag nababalot ng ngiti ang pressure. Isipin mo ito, ikaw ay nasa isang date, relaxed at confident. Then she glances at your shoes and quips, "You're really wearing those." Narito ang sangang daan sa kalsada. Kung tumigas ka, ipagtanggol o hahayaang dumami ang iritasyon sa iyong mukha, nabigo ka na. Ipinakita mo sa kanya na ang iyong pagtitimpi ay may kondisyon, na ang iyong pagkalalaki ay gumuho sa sandaling ito ay mapaglarong hinamon. Ngunit kung matutunan mo ang kanyang mga mata, itugma ang kanyang pagngiti, at pag-volley pabalik sa isang bagay na tulad ng, ang mga alamat ay hindi kailanman humihingi ng paumanhin para sa kanilang likas na talino. Higit pa sa pagpapalihis ang ginawa mo, nagsiwalat ka ng hindi matitinag na core. Ang laro ay hindi tungkol sa pagkapanalo sa biro, ito ay tungkol sa pagpapakita na ang pressure ay hindi pumutok sa iyo, ito ay nagpapasaya sa iyo. Sa mga relasyon, ang pagsubok ay lumalalim. Baka asarin niya, "You're such a soft boy" minsan. Karamihan sa mga lalaki ay nanginginig dito. Sila ay labis na nagpapaliwanag, nagbibigay katwiran, o mas masahol pa, ay nasugatan. Sa pagsisikap na patunayan ang kanilang lalim, inilalantad nila ang kanilang kahinaan. Ngunit ang taong nagmamay-ari ng kanyang gilid ay hindi nag-agawan para sa pagpapatunay. Maaari siyang pumikit, ngumiti ng tamad, at sumagot ng, namimiss mo ang lambot kung nawala ito. Walang defensiveness. Walang performative toughness. Tanging walang pag-aalinlangan na katiyakan. Iyan ang pagkakaiba sa pagitan ng pagtugon at pag-uutos sa sandaling ito. Ito ang tunay niyang hinahangad, hindi pangingibabaw, ngunit polarity. Ang tensyon sa pagitan ng iyong init at iyong bakal. Ang espasyo kung saan natutugunan ng kanyang panunukso ang iyong hindi natitinag na frame, at nagbabounce off ang isang tao na hindi maalis sa balanse ng isang mapaglarong hamon ay hindi babagsak sa ilalim ng tunay na presyon. At iyon ang lalaking mapagkakatiwalaan niyang mamuno kapag mataas ang mga taya. Ngayon, ang huling pagsubok ay nalalapit, ang isa na naghihiwalay sa pansamantalang pagkahumaling sa hindi masisirang paggalang. Hindi ito tungkol sa kung paano mo siya hinahawakan. Ito ay tungkol sa kung paano mo pinangangasiwaan ang iyong sarili kapag ang lahat ay nasa linya. Pagsubok pito, pagsubok sa direksyon, ikaw ba ang nangunguna o sumasabay lang sa agos?
Parang simple lang, tanong lang. Anong ginagawa natin? Saan ito pupunta? Ngunit hindi ito kuryosidad, ito ang pinakahuling litmus test. Hindi siya hihingi ng mga pangako o tula. She's probing for something deeper. May kompas ka ba, o lulutang ka lang? Naririnig ito ng karamihan sa mga lalaki at nataranta. Lumalambot sila, pinipigilan, o sinusubukang sabihin ang sa tingin nila ay gusto niyang marinig. Ngunit ang talagang gusto niya ay hindi katiyakan, ito ay patunay. Patunay na hindi ka isang taong naanod, ngunit isang taong nagdesisyon. Inihayag ito ni Machiavelli, ang isang prinsipe na umaasa sa iba ay tiyak na mahulog. Kung ang iyong landas ay yumuko sa kanyang kalooban, ang iyong pamumuno ay hindi totoo. Isipin ito, ilang linggo mo na siyang nakikita. Ang mga bagay ay mabuti. Pagkatapos ay nagtanong siya, nakikita mo ba itong nagiging seryoso? Nagkibit balikat ka. Nag-vibing kami. Tingnan natin. Sa tingin mo ay madali ka, pero walang direksyon ang naririnig niya. At ang pagkahumaling ay kumukupas hindi mula sa galit, ngunit mula sa tahimik na pagkaunawa, walang anuman dito upang sundin. O sa isang pangmatagalang relasyon, nagtatanong siya tungkol sa pamilya, pamana, sa hinaharap. Sasabihin mo, hindi ko pa alam, tapat. Siguro. Ngunit napunta ito bilang pag-aalinlangan. At ang pag-aalinlangan ay ang pagkamatay ng polarity. Ang sagot ay hindi tungkol sa pagbibigay sa kanya ng script, ito ay tungkol sa pagpapakita sa kanya na naisulat mo na ang sayo. Subukan ito, gumawa ako ng may intensyon. Naglalaan ako ng oras sa pagpili, ngunit kapag ginawa ko ito, hindi ako nag-aatubiling. Walang pandering. Walang tiyak na pagganap. Ang tahimik na kumpiyansa lamang ng isang lalaking nakakaalam kung saan siya pupunta. Dahil ang pamumuno ay hindi tungkol sa pagkakaroon ng bawat hakbang na namamana, ito ay tungkol sa paglalakad ng may layunin, mayroon man o wala ang kanyang palakpakan. At kapag naramdaman niya yon, huminto ang mga pagsubok. Ang katahimikan, ang panunukso, ang emosyonal na pagbabago, hindi sila mga bitag. Sila ay mga imbitasyon. Mga imbitasyon upang patunayan na hindi ka lamang ibang lalaki na gumuho sa bigat ng kanyang mga tingin. Na ang iyong frame ay hindi isang harapan, ito ang iyong pundasyon. Ang talagang hinahangad ng mga babae ay hindi pagiging perpekto. Ito ay gravity. Isang bagay na matatag na mapagkakatiwalaan, sapat na malakas na masasandalan. Karamihan sa mga tao ay nabigo dahil ipinagpalit nila ang kapangyarihan para sa kapayapaan, nagpapaliwanag, nagbibigay katwiran, nag-agawan upang magustuhan. Pero ikaw, iba ka. Hindi mo hinahabol ang pag-apruba, nag-uutos ka ng paggalang. Hindi ka tumutugon sa tensyon, ikaw ang tensyon. And when she finally meet a man who don't flinch, who don't beg, who doesn't need her to validate his path. Doon natapos ang mga tanong. Dahil natagpuan na niya ang sagot niya.